Yo, what's up? Good morning. Gandang panahon, magandang araw. Pero makulimlim pa rin naman. Pero may araw. So, for today's work and job, tayo ay pupunta ngayon ng dalawa. Dalawang malayong destination. Ayala Alabang at Sitio Pagkakaisa Sucat, Zone one A. So, medyo tinanghali tayo ngayon. Gawa na nag-assist pa ako sa kasamahan ko, sa ka-work ko. Nag-follow up sa City Hall. Kaya ngayon medyo alanganin na tayong pumunta ng Sitio Pagkakaisa at Ayala. Doon muna siguro tayo sa Sitio Pagkakaisa. Kasi baka umulan mamaya eh. Tara, let's go! Kapag alanganing oras na talaga lumabas, medyo matraffic na. Ang traffic lang naman ay mula sa Tunasan papunta ng Alabang sa dating Star Mall. Doon nagkukonsume talaga ng mahabang oras. Pero pagdating naman dito sa West Service Road, maganda naman yung naging takbo natin. Banayad naman hanggang sa ilalim ng bayad ako ng uh, Skyway papuntang Sucat ay all goods naman ang lahat. Ito na yung papunta na tayo sa may intersection ng papuntang Sucat at papunta ng Bicutan. Ang ruta natin is papuntang Bicutan. Sa kalsada na to, yung diyang pakanan, papuntang Meralco Road sa Sucat, sa Baybayin. Dito naman papuntang Parañaque, kaliwa. Didiretso tayo ngayon. Dito sa kalsada na to, bawal ang mabait. Kailangan dito aggressive ka para hindi ka maipit. Banayad naman ang takbuhan papunta ng Bicutan. Ang medyo may traffic lang yung pa southbound, yung papunta ng Sucat, Alabang. Doon lang medyo mahaba ang traffic. Ngayon, pagdating natin dito, lagpas ng lakefront, maayos naman ang takbo natin yan, napakaluwag. Kaya lang, tulad ng dati, ang maayos sa kalsada, ginagawa. Yung sira, hindi ginagawa. Hanggang sa dumating na tayo sa ating destination, sa Petron. So, andito na tayo ngayon sa Sitio Pagkakaisa one and two. Ang hanap natin ngayon ay Sitio Pagkakaisa Zone one A. Diretso muna tayo sa may barangay nila, doon tayo magtanong. Hihingi ako ng escort doon. So ito yung palatandaan mo pag nasa Sitio Pagkakaisa ka na. Petron. So dito hindi kasi pwede sa lubungan ng sasakyan. So may papasok, tapos may sasalubong. So magbibigayan sila. So salubong talaga, kaya bibigay nandun sa labas. May isa pa. Di ba tao at motor di magkasya dito. Dito dumadaan yung motor. Dito tao.
Uy, Papa Jesus! Balik na ako sa
<laughs> So ayun yung barangay. Yan tayo magtatanong ngayon sa loob sa kanila. Sana wala sa lunchtime ang lahat para makapagtanong tayo ng Zone one A. Ngayon si tatay ang inatasan doon sa barangay na mag-escort sa akin papunta doon sa ating address. Alam kasi ni tatay yung bahay o kung si, saan nangungupahan yung pupuntahan natin. Kaya si tatay na makwento ang ating escort for today's video. Eh, oo lang ako ng oo kay tatay kasi hindi ko naman kilala yung mga binabanggit niya sa aking tao na nagtatrabaho daw dati doon sa opisina namin. Sa ilang minuto namin paglalakad ni tatay, nakarating na kami sa may court at ayun, marami tayong nakitang tulad natin dati na Solar Boys. So, puzzle, dinadaanan namin. Marami na kaming ikot, liko. Pag walang guide, ligaw. Dito na kami.
Morning! Be.
Buti na lang, may gate. Hindi, yari tayo sa aso. Thank you, Nay. Na-serve ko na yung sa bata. Eh, wala nga lang mismo tsaka yung nanay. So, yung kapatid nila ang nag-receive. Hingin na lang natin number para tawagan na lang mamaya. So, yung isa din, wala. Kasi lumipat na doon ng bahay. Mga six years or more pa lumipas. So, tapos na tayo dito sa Sitio Pagkakaisa Zone one A, mag-serve. Thank you kay sir, kay tatay. Ano pangalan niyo po, tay?
John Madrideo.
John Madrideo. Oh, shout out sa kaibigan namin si Laila Madrideo. Si tatay ay si John Madrideo. Taga ano siya, ah, Albay.
Albay.
Taga ano siya, Bicol. Yon. Siya ang nag-assist sa akin ngayon. Kaya napapabilis tayo ng konti. So palabas na tayo. So ginugutom na tayo. Medyo nangihina na legs ko. Time check. twelve twenty P M Di pa tayo nanananghalian. Medyo kasi crucial yung mga dates. Kaya tapusin natin. Para wala tayo masyadong stress sa ating trabaho. Di ba? So, thank you kay Sir John Madrideo. Si tatay, senior citizen na. Nasist tayo. Alam nila yung bahay. Nakuha natin yung mga information details. So, done tayo dito sa ating Sitio Pagkakaisa Zone one A. Let's go naman tayo sa iba pa. So that's it for today's video. Thanks for watching. God bless everyone. Mabuhay kayo hanggang gusto niyo.